Herlene Hipon, hindi man nakalaban internationally, nakapag-uwi naman ng international na korona. Viral ngayon si Herlene Hipon Budol, matapos niyang mag-post sa kanyang social media ng mga kainggit-inggit na sweet moments niya with a foreign guy rumored to be her boyfriend. Sa nasabing post ay kulang na lang langgaman ang dalawa sa sobrang tamis ng kanilang mga posing, at tila ba gigil na gigil si Afam sa napaka-sexy at napakakinis na katawan ng beauty queen, at ang lahat ng post na ito ay nakatag pa mismo sa account ni Afam. Ang Afam na ito ay si Kevindasom, isa sa mga kasabayan noon ni Mario Maurer sa pag-aartista. Mukhang totoo nga ang sinasabi ng ilan na nasa Afam ang true love, dahil matapos noon masangkot ni Herlene sa isyu ng third party, ay heto na at namumukadkad sa ganda ang kanyang love life. Si Kevindasom ay isang Thai-Irish basketball player at ang nanalong Manhunt International 2024 representing Thailand, and now building his own career dito sa Pilipinas. Pumirma siya sa GMA ng kontrata bilang isa sa mga casts ng top-rating drama nitong Binibining Marikit, kung saan isa siya sa magiging katambal ni Hipon, at dahil nga sa naging magkatrabaho ang dalawa, hindi na nakakagulat kung palagi silang magkasama. Ngunit ang ikinabigla ng mga netizens ay ang post ni Herlene Hipon recently, kung saan kitang-kita na sobrang sweet ang dalawa habang nasa beach. Sa photo at videos ay makikita na halos magkapalit na ang mukha ng dalawa sa sobrang dikit nila sa isa't isa. May mga photos na magkayakap ang dalawa, may photos naman na binubuhat si Herlene ng binata, at ang pinakamalupit, ang kissing scene nilang dalawa, at mga yakapan, talagang nilalanggam na sila sa sobrang sweetness nila sa isa't isa. Wala pa mang pag-amin mula sa kampo ni Herlene or sa kampo ng lalaki, hindi naman may kakaila sa mga kilos nila na may something, at higit pa sa magkatrabaho lamang ang relasyon na meron sila. Kung true na may relasyon sila, napakaswerte ni Herlene dahil bukod sa gwapo na may maganda rin itong pangangatawan na talaga namang pinapangarap ng maraming kababaihan. Well, kung meron, lalabas naman ang katotohanan sa tamang panahon, at kahit ayaw pa man nilang aminin sa ngayon, hindi naman may kakaila sa kilos nila ang katotohanan. Sabi nga, action speaks louder than words. Anong masasabi mo rito? Please comment down, please like and subscribe, thank you.